Hi guys! Naghahanap pa kayo ng pampatanggal uhaw at pagod lalong-lalo na pag nasa Quiapo kayo. Perfect pa lalong-lalo na sa mainit na panahon. Masarap at mura na, marami pang kasamang ibang prutas. Dito lang to sa may Sheila's Dragon Fruit Salad na matatagpuan nyo dito sa Villabos Street, Quiapo, Manila. Malapit lang siya sa harap ng simbahan ng Quiapo kaya hindi naman kayo mahihirapang hanapin. At ito na nga yung kanilang specialty na Dragon Fruit Salad na sobrang daming halong iba't ibang klase ng prutas. Ito daw yung dahilan kung bakit nagtrending sila dahil bukod sa napakamura na daw, all natural fruits pa daw ang gamit nila, walang halong powder. Evap at condensed milk daw ang gamit nila dito at very minimal lang daw ang nilalagay nila. Kaya makakasiguro naman daw kayo na yung tamis na matitikman nyo ay galing sa mga iba't ibang klaseng prutas na nilagay nila. May dalawang sizes din pala silang available, yung fifty pesos at seventy pesos. Kaya ano pang inaantay natin, tara itry na natin!
Higupin muna natin kasi tumutulo. Dragon fruit salad. Wow. Parang ngayon ko lang nakita sa Quiapo to. Tara, try natin.
Mukhang masarap.
Maraming, oo, ang daming halong prutas. Merong honeydew, may melon, may papaya, may pinya, may pakwan, may mangga.
Pakwan. Mangga.
Try na natin. Nangilo. Melon. Nangilo ako. Pero refreshing ah. Sobrang lamig eh. Sarap. Mm, sakto lang yung tamis niya, hindi sobrang tamis. Lasang-lasa mo pa rin yung pagiging milky niya. Mm. So, hindi ko na alam kung anong fruit tong makukuha natin. Mm. Pinya. Wow. Ooh, okay. Try natin ito. Feel ko watermelon to. Mm. Masarap ah. Refreshing ah. Mm. Melon. Okay to. Pampatagal uhaw. Kung ako, <laughs> papipiliin ako, mas gusto ko yung ito, kesa sa sa juice. Mas malamig, mas nakakatanggal ng pagod.
Mm, creamy ah. Sarap kasi magatas. Mm.
So yun lang guys, sana natakam ko kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching! Bye! Mwah!